So what's up guys, ito nga pala yung ano natin, unboxing natin ngayon na paputok. Yan, dumating na siya. So shout out ulit sa'yo boss. Check natin ngayon yung laman niya, kung ano itong mga paputok na to. Ayan, buksan na natin. So yan. Ayan ang laman niya. So itong unang-una natin, meron tayo ditong Magic Diamond Fountain and Diamond Fireworks. Crackling to. Itong diamond. Maganda to. Itong Super Jumbo Fountain ng Magic Diamond. Malaki lang siya konti kay ano, sa mga Everest. Yan. Mga ganyan lang kalaki. Ito medyo malaki siya. Sandangkal. Sa solid din to. Meron, bali dalawa to. Ayan, isang klase. Ayan, DFF01 saka DFF04. Ayan. Solid. Thank you boss dito. Meron tayong dalawang crackling. Crackling fountain nga pala yan. Saka itong ano. Yan. At ating solid na sawa. 500 rounds by Phoenix. Solid to kahit ganito lang kaliit. 500 rounds. Bali dalawa yan. Thank you boss sa pagtabi nito. <laughs> Ayan. Dagdag na natin to sa stash natin. So ito nga, meron pa tayo dito. Alam nyo na to. Ang Magic Walis. <laughs> Magic Walis tawag ko dito. So abangan nyo yung vlog natin dito or video natin dito. Kasi bibilangin natin to. Alam ko marami dito na nagtatanong kung ilang piraso ba talaga ang walis na to, yung crackling walis.
Para malaman nyo na rin kung ilang piraso ba siya. Ayan, by Diamond din yan. Saka yung mga testing nito, testing video, abangan nyo rin. So ito nga, pandagdag stash din. Si Golden Fortune. Ayan, by Phoenix. Ito kahit maliit lang to, mataas ang buga ng fountain na ito. Ayan, ganyan siya kalaki oh. Ayan, mas malaki si Magic Diamond. Ayan. So meron tayo na itong dalawa. Pero dadagdagan pa natin eh, para hindi tayo mabitin. Ayan, kumuha lang muna tayo ng dalawa. And itong nakabox na to, ay itong naka, ano na to, paper bag, ano to eh. So ayan guys, buksan natin. Ayan guys, meron tayong 25 pieces na rainbow box. Mabuhay Lucis. By Phoenix din yan ba? Ayan, Phoenix Fireworks by Phoenix Fireworks. Solid din to. Matagal din. Abangan nyo rin yung pinaka-video na ito. Papakita ko sa inyo. Ayan. Meron tayong 25 pieces na mabuhay. So, ito naman, paninda ko na to. Kaya siya marami. Titinda ko kasi yan dito. <laughs> Ayan. May iba-ibang kulay siya, pero pare-parehas lang naman naman. Box lang nagkakaiba dyan. So, yan. Ito yung mga ano natin dumating ngayon. Yan, si Golden Fortune, si Magic Diamond. Ayan, si Crackling Diamond. Fountain, saka itong dalawang sawa. Saka itong si Walis. Ayan, si Walis. Abangan nyo yung mga test fire na ito. Ito, saka to. Saka yan, lahat naman yan. Abangan nyo yung mga next video natin dyan. Saka sa mga susunod na ano pa natin dadating na paputok. Abangan nyo lang din. So, yan lang guys. Salamat sa panonood.